Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang umaabante sa oras na ito. Abante na tayo sa balitaan. Gobyerno dapat tulungan ang mga Pinoy na gustong umuwi ng Pilipinas dahil sa giyera ng Iran at Israel. Ayon kay Senador Chiz Escudero. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Ni Senate President Francis Chiz Escudero ang mga otoridad sa bansa na makipag-ugnayan sa mga Pinoy na nakatira sa Israel at Iran, dokumentado man o hindi, at gusto na umuwi ng Pilipinas dahil sa nagaganap na gera sa dalawang bansa. Ayon kay Escudero, dapat ang Department of Foreign Affairs o D F A at Department of Migrant Workers o D M W ang siyang mamumuno para sa mga Pinoy na gustong umalis sa at na, nananaipit sa labanan sa dalawang bansa. Dagdag pa ni Escudero na importante sa mga Pinoy na natatakot sa kaligtasan ng kanilang buhay na makauwi ng Pilipinas at matulungan na, ng hindi naaantala. Dapat din mayroong contingency plan ang mga ahensya ng gobyerno para sa iba't ibang uh, insidente katulad ng mga natural disaster o armed conflicts kung saan marami ang prese- uh, kung saan marami ang presensya ng mga Pilipino. Mahaba na rin umano ang karanasan ng gobyerno sa mga sitwasyong katulad nito at mayroon ding pondo para sa pagpapauwi sa mga kababayan na tuwing nagkakaroon ng kaguluhan sa kanilang bansa kung saan sila nagtatrabaho. Matapos na mapauwi, sinabi pa ni Escudero na dapat ang D M W ang magbibigay ng gabay sa mga ito, lalo na uh, direktang maapektuhan ng labanan para sa stress debriefing. Kung sino man ang gustong mamalagi ng Pilipinas ay dapat uh, mabigyan ng guidance sa kanilang career option. Matatandaan nitong nakaraang linggo, inatake ng Israel ang, uh, ang nuclear at military assets ng Iran. Bumawi naman ang Iran at nagkaroon ng airstrike laban sa Israel kung saan aabot sa limampung libong Pinoy ang nakatira sa nasabing bansa. Ako si Edwin Balaka ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin. Abante tayo sa ibang balita. Pamahalaan handa na sa mandatory repatriation sa mga Pinoy bunsod ng Israel at Iran conflict. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Sus, patuloy na nakatutok ang Department of Migrant Workers at Overseas Worker Welfare Administration sa kalagayan ng mga O F W sa Israel at Iran. Kasunod ito ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa press con, sinabi ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac na nakahanda na ang Philippine government sa posibleng mandatory repatriation para sa Pinoy na apektado ng kaguluhan. Isa rin anya ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos, lalo na't kapag itinaas ng Department of Foreign Affairs or D F A ang alert level sa Israel.
We always stand ready uh, in the event of uh, mass repatriation. Uh, uh, mula pa nung nagsimula yung sigalot ng October seven, uh, Hamas versus Hamas and the I D F, instruction na talaga ng ating mahal na Pangulo na maging handa. Kaya di ba nakapag-charter tayo ng eroplano mula Beirut. Yung Beirut naman ang center of the conflict. And, uh, and, and we, we always stand ready uh, with mass repatriation. Uh, right now, the, the uh, airport in uh, Tel Aviv, Ben Gurion International, is closed.
Uh, we have been told uh, temporarily uh, there is a target date for resumption. Uh, that the uh, seaports, we are also looking into the seaports, but of course we know that the Port of Haifa has also been attacked. So we will carefully uh, uh, continue to monitor the situation.
Sa ngayon, aabot sa mahigit thirty thousand ang mga Pilipino sa Israel
Siyempre po, nasanay na din kami sa
at nine nito ang humihiling na mapauwi sa Pilipinas. Kaninang umaga ay dumating ang labing walong O F W mula sa nasabing mga bansa sa N A I A Terminal one. Ayon sa isang O F W mula sa Israel na tubong Pampanga na si Orla, na naisin pa rin niyang bumalik at magtrabaho bilang caregiver sa nasabing bansa. Anya, sanay na sila sa kaguluhan sa Israel kung saan kada dalawang taon ay nagkakaroon ng gera.
Siyempre po, nasanay na din kami sa trabaho namin at uh, kahit na kahit na yung gera, almost every twice a year meron, nasanay na din.
Mhm. Mhm.
At saka siyempre sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Eh, sabi po ng mga friends at kapatid ko doon, mas extreme na nakakatakot ngayon kasi ballistic missiles ang mga ginagamit ng Iran.
Opo.
Tapos madami na din mga kababayan natin na na-injured at may balita may namatay na yata.
Tiniyak naman ng D M W at O W A ang ipagkakaloob ng tulong sa mga Pilipino na apektado ng gera. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan. Abante tayo sa iba pang balita. P B B M kontento sa maayos na pagbubukas ng pasukan ngayong Lunes. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Zeus, kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa unang araw ng pagbubukas ng klase ng mga estudyante nitong Lunes, June sixteen, matapos makita ang sitwasyon sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Manila. Ayon sa Pangulo, maganda ang preparasyon at nakausap niya nito via Zoom ang mga prinsipal ng iba't ibang mga paaralan sa buong bansa patungkol sa sitwasyon ng uraw, unang araw ng pasukan. Ibinalita na rin ng presidente na nakapag-hire na ang Department of Education ng sixteen thousand na mga bagong guro mula sa dalawampung libong kukuning mga bagong guro upang mabawasan ang trabaho ng mga kasalukuyang guro at ten thousand naman para sa administrative duties na ang magiging trabaho ay mamahala sa paperworks, accounting, sa mga dokumentasyon at iba pa. Kasabay nito, inatasan ng Pangulo ang Department of Information and Communications Technology na palawakin ang internet coverage sa lahat ng mga pampublikong paaralan dahil sa ngayon ay sixty percent lamang ang mga eskwelahang mayroong internet. Kasama rin sa pinapaayos ni Pangulong Marcos Junior ang kuryente sa mga paaralan, lalo na sa mga liblib na lugar para magkaroon ng masaganang o maganang sistema sa pagtuturo. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
At yan po ang mga umaabanteng balita sa oras na ito. Para sa iba pa pong umaabanteng balita, eh, like at follow, subscribe na po sa aming mga social media accounts, D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four sa TikTok, Instagram at X. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.